Ikalawang markahan, unang linggo, unang aralin. Ako nga po pala si Airien Lhyra T. Hacotina ng 7 Patience. Halika at alamin natin ang konsepto ng kolonyalismo at imperialismo. Mga layunin: nahahasa ang kakayahan sa pagbasa at nakabubuo ng pag-unawa sa konsepto ng kolonyalismo at imperialismo. Alam niyo ba, sa loob ng mahabang panahon ay mayroon ng ugnayan ng Silangang Asya sa mga bansang kanluranin dahil sa mga sinaunang rutang pangkalakalan? Makikita natin sa mga larawan na nagsimula ang ugnayan nito sa pagitan ng kalakal at nagaganap sa tatlong pangunahing rutang pangkalakalan. Bunga nito, nabatid ng mga kanluranin ang karangyaan ng mga bansa sa Silangang Asya, partikular ang China. Ano nga ba ang imperialismo? Ang imperialismo ay nanggaling sa salitang Latin na imperium, na ang ibig sabihin ay command o utos, dominasyon ng makapangyarihang bansa sa aspekto politikal, pangkabuhayan at kultural na mahihina at maliliit na bansa. Sa madaling salita, ito ang pagsakop sa ibang bansa. Ang tawag sa bansang sinakop ay kolonya, ang tawag sa bansang mananakop ay kolonyalista. At alam nyo rin ba na makikita ninyo sa mga larawan na ilan sa mga bansang nanguna sa kolonyalismo ay Espanya at Portugal. Bilang dagdag kaalaman, alam nyo ba na magkakaiba ang pangkat kultural ng mga mamamayan sa isang imperyo? Sila ay may magkakaibang pinagmulan, tradisyon, paniniwala at kasaysayan. Ang pagkakaiba ng mga ito ang nagiging dahilan ng hidwaan sa pagitan ng mga pangkat upang makontrol ang mahihina sa kanila. Ang mga imperialistang bansa ay may iba't ibang uri ng pagkontrol sa mga bansang kanilang nasakop sa pamamagitan ng kolonyalismo, protektorado, economic imperialism, sphere of influence. Ano nga ba ang kolonyalismo? Ang kolonyalismo ay tumutukoy sa pagkontrol ng dayuhang bansa sa mas mahihinang bansa sa Asya at Afrika. Ang pamahalaan at ekonomiya ay tuwirang pinamamahalaan ng mga dayuhan, katulad sa ekonomiya sa pangkabuhayan ng Pilipinas. Pinatupad ng mga Espanyol ang polo y serbisyo o sapilitang pagtrabaho, tributo o pagbubuwis at monopolyo o pagkontrol sa kalakalan. Protektorado, mula sa salitang protekta o pagpoprotekta. Kung mapapansin natin sa mga larawan, kung mahaharap sa digmaan ang mga mahihinang bansa ay makasisiguradong proteksyon mula sa malakas na bansa.
Economic imperialism o imperialismong pang-ekonomiya, kung saan kontrolado ng mga pribadong kumpanya o dayuhang mamumuhunan ang mga bansang mahihina. Halimbawa ay pagkontrol sa mga likas na yaman gaya ng langis, mineral o mga lupaing agrikultural. Sphere of influence ay tumutukoy sa isang teritoryo o bahagi ng mahihinang bansa na kinokontrol ng mga impluwensya ng mas malakas na bansa upang hindi sila lubusang sakupin. Makikita natin sa larawan na hinati nila ang China sa mga sphere of influence upang maiwasan ang digmaan sa pagitan ng mga kanluranin. Maraming salamat po. Sana po ay marami kayong natutunan sa aking pag-uulat. Muli, ako po ulit si Airien Lhyra T. Hacotina ng 7 Patience. Paalam!